Hi, love.
Oh, hello.
You look happy. May update na ba sa kaso?
Oo, masaya ako dahil wala nang nadagdagan sa listahan ng mga nawawala. At salamat sa Diyos, si Fatima hindi kasama sa listahan. Oh,
Si Fatima na naman. Iniisip mo pa rin yung batang yun?
Bernice naman, hindi mo naman maiaalis sa akin yun eh. Lalo pa't ganito yung mga huling nangyayari.
Wala na nga siya eh. Umalis na siya at iniwan ka na, di ba? Huwag mo na alalahanin yung pulubing yun.
Eh ano ngayon? Eh, hindi ko nga mapigilan sarili ko eh. Isa pa, hindi pa rin ako makapaniwalang bigla-bigla na lang silang umalis.
So ano? Iniisip mo talaga na nagsisinungaling ako?
Hindi yun yung sinasabi ko.
Eh ano pa nga ba? Ha? Sinabi ko na nga sa'yo na umalis na sila nung Ben na yun. Tapos makakarinig pa ako sa'yo ng ganyan? Umalis na nga sila eh. Pero sila pa rin ang iniisip mo. Bahala ka na nga dyan.